D X D C Radyoman Report.
Giaprobahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun L T F R B eleven ang petisyon niadtong Agosto twenty-two, dalawang libo beinte tres sa mga transport sectors nga aumento sa pamasahe sa mga jeep nationwide. Sa interview sa R M N Davao kang Nonito Llanos the third, L T F R B eleven Regional Director, sa gipagulang order ug metikulosong pagtuon sa mga board sa L T F R B, gitugutan na ang mga tradisyonal ug modernong mga P U Js sa pagpatuman og dugang piso sa pamasahe sa unang upat ka kilometros. Gitataw ni Llanos, nagsumigad ang maong petisyon sa mga driver tungod usab sa pagsaka sa petrolyo.
Kita piso raman ni, pero I know there is really an effect, pero we have to balance things, no? Kay atong tan-awon aron tanan dili maapektuhan kini nga sitwasyon, no? Maapektuhan man gani pero dili ina nakadako ang impact, ma'am, because nakasabot pud ko sa kasing-kasing ug uh, balatian sa ato ang mga sumasakay na dili pud lalim ang atong kahimtang karon tungod sa kamahal sa mga palaliton. Mao na nga the L T F R B is looking at this uh, fairly and squarely nga magiging win-win for everyone.
Sumala ni Llanos, nagpadayon ang diskusyon sa pagbutang og bagong fare matrix sa sulod sa mga P U Js, silbing giya sa riding public. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak R M N.
Tatak R M N.